Alaga, alaga na mahilig makipaglaro ito. Ito, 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 ito. Malaki na siya, yan o. <laughs> Malaki na, malaki na, malaki. Malaki na ang aking kunan. Ang aking kunan, malaki na. Mahilig magpakarga pag dumadating ako sa trabaho. Nandito na ang aking bibi, bibi, bibi. <laughs> Ano? Tatapon kita, ha? <laughs> Tatapon kita, ha? Tatapon kita? Ha? Pulo. <laughs> Pulo. <laughs> Mahilig talaga maglaro pag dumadating ako galing sa work. <clears throat> Ng aking kunan, mahilig makipaglaro. Nagpapakarga pag dumarating ako galing sa trabaho. Na. Ha? Hi ka dyan. Hi, hi. Yeah. Pagod. Yan ang gusto niya, maglaro, kargahin. <clears throat>